Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Sinaluduhan ni Vice President Inday Sara Duterte ang katatagan at kasipagan ng mga manggagawang Pilipino kasabay sa naging selebrasyon ng ika-123 araw ng mga manggagawa. Narito ang ulat ni Jera Gomez.
Nakiisa si Vice President Inday Sara Duterte sa ika-123rd Araw ng Manggagawa noong Mayo 1. Sa kanyang mensahe, binigyang pugay at pagsaludo ng pangalawang Pangulo ang katatagan at kasipagan ng manggagawang Pilipino.
Ngayong araw na ito, tayo ay nagbibigay pugay sa lahat ng manggagawang Pilipino na patuloy na nagsusumikap para sa ikauunlad ng kani-kanilang buhay, pamilya at komunidad. Ako ay sumasaludo sa inyong katatagan, talino at kasipagan na inyong ipinapakita sa inyong kani-kaniyang sektor sa loob man o sa labas ng bansa. Ating ipagdiwang ang tagumpay ng bawat overseas Filipino worker, medical at security frontliner, community worker, guro, at lahat ng nagtatrabaho sa pampubliko at pribadong sektor ng lipunan.
Panawagan naman niya sa mga manggagawa.
Anumang hamon ang ating kinakaharap sa kasalukuyan, naway manatili tayong matatag, matyaga at mapagpursige sa ating nagkakaisang hangarin para sa tunay na kaunlaran at makabuluhang pagbabago sa ating bansa. Isang mapagpalang pagdiriwang ng Araw ng Manggagawa.
Ayon sa National Library of the Philippines, ginunita ang pinakaunang araw ng mga manggagawa noong May 1, 1903. Inorganisa ito ng pinakaunang Labor Federation sa bansa na Union Obrera Democratica de Filipinas. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
OVP nag-abot ng tulong sa libo-libong residente na apektado sa nangyaring sunog sa Tondo, Maynila. Kumustahin natin ang kanilang kalagayan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.